Tara, samahan niyo ako.
<laughs> So, what's up mga pamangkin? Kumusta? Magandang araw sa inyong lahat. Dito naman tayo, Tito Deej. At ngayong araw eh, pepedal tayo. Magbabike tayo ngayong araw. Papasok sa trabaho. Gumagalaw yung GoPro natin sa mount. Kung makikita nyo, hindi na masyadong makapal yung snow. Pero malamig. Hindi ko na-check kung makikita. Madulas. Madulas yun. <laughs> Gumagalaw yung GoPro natin sa mount. Medyo maluwag yung pinaka-lock niya. So, yun. Ay, grabe. Medyo nakakatakot lang ng kaunti. Kasi yun nga, syempre hindi naman studded yung gulong natin, although <coughs> naka fat bike tayo, tsaka medyo makapal pa talaga yung gulong natin. Pero magagamit pa natin to hanggang summer, so <laughs> kaya kaya pa. Ayan. Tayo sumalida. So kayang-kaya natin yan. Ganun. <laughs> Diba? Pero syempre, para mas safe, kailangan mo pa rin studded yung gulong. Pero medyo mahal kasi. Medyo mahal. Kaya no. Siguro sa susunod. Pero mahal kasi eh. Mahal ng studded. <laughs> Baka kahit yung <laughs> gulong ng fat bike mismo eh, mahal. Kaya bike-bike muna tayo. Bike-bike muna tayo ngayon. Oh, yun. <laughs> Ayun, dumulas. Nag-slide tayo. Pero buti na lang tayo na aksidente. Hindi ko na nasuot yung helmet.
Tayo nagtatrabaho sa La Familia, pero this time hindi tayo dyan kasi medyo slow ngayon. So syempre kailangan nila magbawas ng tao. Eh, hindi kasi ganun kalakas ngayon season, kaya doon tayo sa Kaleva. Tayo magtatrabaho ngayon sa may Pizza and Lufa. So nga, as you can see na, kita ko talagang napaka may snow pa rin. Makapal pa rin yung snow. Pero hindi na siya ganun kakapal. Hindi ko alam kung uulan pa yan ng malakas na snow or something. Not sure. Pero <sighs> grabe. Ayan. <laughs> Ang bike natin, oh. Diba? Astig. Yun nga lang. Nakadoble tayo ng damit. Jacket. Hoodie. And para hindi tayo ganun malamigan. <laughs> So, <laughs> enjoy lang. Enjoy lang yung view. Then, syempre, exercise na rin. Actually, last time, nung February 1, nagbike na ako. Kasi strike. Nagtry ako. Then, goods naman. Okay naman. Wala namang problema. Kaya, sabi ko, okay din pala magbike. Kasi nung una, medyo natatakot ako. Sinasabi ko, medyo delikado, malamig tsaka madulas. Pero, ngayon subukan ko, siguro, mas okay din. Mas okay din naman pala. Exercise na rin kasi matagal na rin akong nga lang. <laughs> Tulo talaga sipon. <laughs> Tulo talaga sipon. Kaya, <laughs> tsaka ano, yun, doble ingat. Doble ingat tayo pagka nagbabike kasi medyo delikado.
Oh. Kasi nga, madulas. Kaya, ingat pa rin tayo. Kompleto naman tayo, meron tayong ilaw, harap at likod. Meron tayo niyan, kaya okay lang. So, yun. Balikan ko kayo mamaya pag malapit na tayo. Okay. So, yun. Magandang gabi ulit. Magandang gabi na sa inyo. Papansin nyo, medyo may hingal-hingal na tayo ng kaunti kasi <laughs> malayo-layo na rin yung nabiyahe natin. Simula dun sa trabaho. Ngayon, padyak-padyak na. Para na rin tayong <laughs> exercise nito. Grabe, ang lamig. Lamig sa tenga. Kaya, whew. Actually sa tenga lang. Kasi ramdam mo. Diba? Manipis kasi yung tenga natin. Kaya, <laughs> yun. Ay, kita nyo naman may mga delivery pa. Mga nagdi-deliver pa. Pero yun. <laughs> Naka-pedal assist naman yun. Kaya hindi siya mahihirapang pumadyak. Ito, paakyat pa to. Ay, grabe. Sarap matulog nito. Grabe. Pagod din ha.
So, yun. <laughs> Bali doon tayo nagtatrabaho pala ngayon sa Kaleva, sa Pizza and Lupa, kasi yun nga sa trabaho natin is dun sa La Familia is wala nga masyadong tao ngayong season. Kaya talagang January at February, ganitong winter season, wala masyadong customer dun sa ibang restaurant. Siyempre, galing sa Christmas season din, plus winter pa, kaya wala masyadong tao sa ibang mga restaurants. Mahina rin talaga. Ay, salamat Lord. Tapos minsan malamig pa. Ganda ng bike. Naka pedal assist din. Ay hindi pala naka pedal assist yun. Pero ang ganda ng bike niya. Mukhang bago. Yung bike natin, <laughs> second hand lang to tapos. Pero all in all, goods na goods pa rin naman yung bike natin. Kaya nakakapag-perform pa rin naman sa ganitong season. Kanya naman. Pero ingat pa rin tayo kasi syempre delikado yan. Tayo magtitiwala dyan, malamig. Oh, takbo-takbo pa si kuya. Kahit malamig, takbo-takbo pa din. Saan ka pa? Mga <laughs> Finnish people. Talagang <laughs> takbo-takbo pa din kahit malamig. Diba? <laughs> Pwede ka namang magtakbo-takbo, treadmill, treadmill kung meron kang gym. Card. Meron kang card sa gym. Okay lang, pero kung wala, yun. Kasi nga, syempre magkano rin yun. Parang <laughs> nasa 60 or 30 siguro, 25, ganon.
Mahal din. So, ayun. Pagod na rin, hingal na rin ako. Tapos salita. So, yun, siguro hanggang dito na lang muna. Ayan, dito naman, pabalik tayo. <laughs> Hanggang dito na lang din muna kasi pagod din. Kaya, muli, maraming maraming salamat sa lahat. Sa lahat ng mga nanonood. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakasubscribe sa ating YouTube channel. Hindi ko rin ina-expect na gano'n na. Pero mo, konti na lang. Mga 1,000 na tayo, mga pamangkin. <laughs> Nasa 500 na mahigit. Something 530 or basta ganun. So, maraming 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 salamat sa inyong lahat. Kung saan ka pupunta? May kasalubong tayo. Hindi ko alam kung saan siya pupunta. Pero yun. Muli, maraming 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 salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga patuloy na tumatangkilik, sa mga lahat ng patuloy na nakasubaybay sa ating journey dito sa Finland. Maraming maraming salamat sa inyo. Enjoy lang natin lahat ng process. Enjoy lang natin kahit anong problema yung dumadating, dumadaan sa buhay natin. So, yun. Muli, maraming maraming salamat at lagi niyong tatandaan, gaya ng lagi kong sinasabi, laging lagi niyong tatandaan. <laughs> Lagi lang nating piliing maging masaya na walang tinatapakan tao. Tito Deej. Peace out.